Mahal nating mga guro, mag-aaral at mga hurado. Narito, nga, narito tayo ngayon para saksihan ang matinding labanan ng balagtasan. Ang paksang pagtatalunan ay, alin ang nararapat na maging wikang panlahat? Wikang Pilipino ba o ang ating lingua franca? Ako isang lakandiwang nagbuhat pa sa San Roque, sa parang elementarya naking tinatangi. At ngayon ay buod galang sa inyo'y bumabati at umaasang nawa ang paksay mapagniningning upang patimpalak na balagtasan ay magwawagi. Paksang aking nilatag, pakiwala ng ating mga makata ay kung alin ba ang nararapat na maging wikang panlahat. Wikang Filipino ba na pambansang wikang kilala pa? O lingua franca na sa pagkabatay nasa labi na? Kaya't itong lakandiwa ay sa inyo'y nag-anyaya ng dalawang mabibigkas na mahusay at kilala upang pagtalunan ang paksang aking itinalaga. Ang hiling ko lamang ay palakpakan silang dalawa. Panig na iharap, suriin at magpasya.
Ako ay isang batang Almonte, Quezon, nagpupuring naniniwalang wikang Pilipino ang minimithi upang bawat Pilipino magkaisa lagi, lahat ng hangarin ng damdamin sumisidhi.
Ang iyong lingkod ngayon ay nagmula pa sa malayo. Sa balagtasan nito, nagiliw akong sumasamo. Gamit ng wikang nagmula sa kinagisnan ng mundo. Aking ipaglaban upang aking isapuso.
Atin nang matunghayan mga makatang maglalaban. Ang isa'y nagmula pa sa pulo ng Kabisayaan. Itong magandang dalagay sa Katagalugan naman.
Sa ating wikang Pilipino, ako'y nagpupugay. Wikang ginagamit sa Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya kilala ng lahat, ginagamit araw-araw. Kahit saan ka magpunta, siya'y magsisilbing tanglaw. Wikang Pilipino nararapat maging wikang panlahat. Ito'y pamana ni Pangulong Quezon para sa lahat. Samantalang, lingua franca, pagkakaisa'y sa lahat, sa malalayong probinsya lamang ito'y nararapat.
Dapat kong galang maganda sapagkat nasasaktan ng mga taong maralita. Sariling wika ay di tumutukoy sa wikang pambansa, kundi sa wikang nakagisnan at laging nasa baba. Lingua franca ay nararapat na hindi kalimutan. Ito'y salamin ng kultura ng bawat lalawigan. Sa likod nito'y paniniwala ng ating kabayanan. Sa lingua franca, tuwid na landas ang pagiging daan.
Nagkamali ka sa paniwala, katunggali ko, ang ating sariling wika ay wikang Pilipino. Surian ng wikang pambansa pa ang nagawa nito upang magkaintindihan lahat ng Pilipino. Ang lingua franca ay hindi ko naman minamaliit. Ito'y atin ang noong isa pa tayong paslit, ngunit ilang tao lamang dito'y gumagamit. Hindi tulad ng Pilipino, lupang batas ay mabubuo.
Paano magiging panlahat ang wikang Filipino kung mga tao ay gumagamit ng mga dialekto? Lumibot ka sa tipid ng isang libong daang mapapatunayan mo ang sinasabi ko'y totoo. Sa paaralan, guro ay nagtuturo ng Filipino, ngunit isinanib pa rin sa mga dialekto. Sa paggawa ng batas, iba rin ang Filipino. Di mo masasabi ang pagtuturo sa Filipino. Sa simbahan, gamit ng pari ay dialekto, dahil kung hindi, mga tao ay tututo na rito. Kaya lingua franca ang wikang panglahat para ng mga tao. Daan sa matuwid na landas ng mga Pilipino.
Sadyang ating bahay puro mga salinlahi, saan man sulok may nagkakaisa at namimithi. Mga wika natutunan sa labi ng utawi, ito'y pinapahalagahan at hindi winawaksi. Ang lingua franca ay simbolo sa mayaman nating lahi, lahing Pilipino, laging angat sa kahit anumang lipi. Mga dialekto hayaang matangi sa labi, ating salinlahi, dapat ating pagbubunyi. Bagamat ganun man, ating bansa'y nangailangan, isang wikang pambansa na ating magiging sandigan, wikang daan tungo sa ating pagkakay, tungo sa ating pagkakaintindihan. Wikang Filipino ang siyang ating wikang pambansa, nararapat tangkilikin at idambana. Ito'y mabubuklod sa mga dialekto ng ating bansa upang tayo makaisa sa puso, isip at diwa. Atin, ngayon atin ang matunghayan mga makatang maglaban, malalaman na ninyo ang likod ng hatol ng aba, ma-Filipino man ang gamit o ang lingua franca, gamit sa kaunlaran ng ating bansang sinisinta.